Championship contender na nga ang team nyo dahil nasa inyo ang top 2 rising superstar sa liga. Tapos magdadagdag ka pa ng player na kayang sumupalpal at kayang umiskor at isa pang player na magaling dumipensa at iba ang puso sa pagbabasketball at meron kayong player na clutch na kayang pumuntos anytime.
Usapang basketball tayo mga tropa. Grabe, mahigit isang buwan na tayo sa NBA. Ang bilis lang no? Ang dami nang nangyari makalipas ang isang buwan. Ito yung limang katotohanan na hindi natin maitatanggi na nangyayari sa NBA ngayon na dapat nating malaman. Numero 1, si Chet Holmgren ang mananalo na Rookie of the Year this season.
Wala akong masabi. Pinatunayan niya na talaga na siya isang sentro na parang gwardiya gumalaw. Nag-a-average to ng 17.6 points, 8.3 rebounds, 2.6 assists, 1 steal per game at 2.2 blocks per game. At tumataginting na 53% sa loob at 40% sa 3-point line. Maliban sa stats at sa taas ng kanyang impact sa kanyang basketball team, makakakuha siya ng Rookie of the Year comparing kay Wembanyama dahil yung team niya ay nananalo.
2 por 2, ang Orlando Magic ay papasok na uli sa playoffs.
Nakakagulat tong team na to. Sino mag-aakala na ang Orlando Magic ay magna number 2 sa Eastern Conference? Nangamayagpag sila sa 14 wins and 6 losses. Ang nagpalakas sa Orlando Magic ngayon is yung kanilang depensa. Isipin mo,
Sa 30
team sa NBA, number 2 sila sa rating regarding sa depensa. Makikita natin dito na lagi nilang na-anticipate yung depensa. Nakala mo, isa lang talagang tao yung dumidepensa sa lahat dahil napaka-synchronize nilang gumalaw regarding sa depensa. At saka yung mga blocker na kagaya niyan na nagpapahirap sa opensa ng kanilang mga kalaban. Kaya sinasabing lumalakas yung Orlando Magic ngayon dahil sa hindi nila matawarang depensa. At syempre, at nakikita na natin na nagbubloom na yung mga bago nilang players kagaya ni Banchero at ni Wagner na nagpapalakas palalo sa lineup nila. Kaya siguradong ang dami nang napahirapan ng team na to dahil walang nag-aakala na sisibol na yung laro nitong mga to. Tingnan mo tong nilalaro ni Banchero. Tinanggap na niya talaga yung katotohanan na siya na ang bubuhat sa Orlando Magic. Scorer na literal talaga to. Ang malupit pa rito, marunong siyang pumasa tulad niyan.
Tapos andyan pa si Wagner na ang daming magagandang basket ang laging binibigay sa Orlando Magic pagkakailangan-kailangan nila. Kaya sila laging nananalo.
Ikatlo, ang Timberwolves ay dark horse ngayon season at malamang sa malamang malayo ang mararating neto sa playoffs.
Ito na ang team na dark horse ngayong season. Sino mag-aakala na magna number 1 ang Timberwolves sa Western Conference or sa buong NBA? Namamayagpag lang naman to sa 15 wins and 4 losses. Ang husay nung team na to. Nag-click na yung mga players na kailangan nila at mga kinuha nila. Lumabas na talaga yung laro nila, mapa-opensa man at mapa-depensa. Ang nakakatakot sa team na to, alam mong hindi ito chamba. Kasi marami talaga silang player na kaya mag-close. Kagaya ni Anthony Edwards tsaka ni Karlanthonytowns. Tapos legit talaga yung depensa nito ni McDaniels tsaka ni Gobert. Itong si Gobert ang talagang magiging angkla nila sa depensa na napakahusay sumupalpal. At ito na rin naman si Anthony Edwards na lumalabas na talaga yung laro niya bilang main guy o main go-to guy ng Timberwolves pagka kailangan na nila ng basket. Tapos itong si McDaniels, lumabas na talaga yung laro niya, mapa-opensa man at mapa-depensa. Huwag nating kalimutan si Karlanthonytowns na madaling pagkukuhaan ng basket pag kailangan nila.
Pang-apat, ang Boston Celtics ay papasok uli sa NBA Finals.
Alam naman natin na laging contender tong Boston Celtics. Pero iba na naman ang ginawa nila this season. Nakuha nila yung mga players na kailangan, kailangan nila para magpapanalo or magpa-champion na sa team nila. Nakuha nila si Porzingis na halos hindi mo makuha ng team kasi nga laging nagkakaproblema. Nakakuha sila ng player na magaling sa opensa at magaling sa depensa. Lumalabas na rin ang laro ni Brown at nakakuha ka pa ng Jrue Holiday na di ko alam kung paano nila nakuha. At syempre ang leader ng team na si Jayson Tatum. Ang lakas ng team na to. Number 1 to sa Eastern Conference na merong 15-5 na record. Malakas talaga tong team na to. Nakikita mo na kumpleto-kumpleto talaga sila. Ang ganda talaga ng kuha nila dito kay Jrue Holiday. Tapos tong Porzingis, swak na swak talaga sa kailangan nila bilang third or fourth option ng team. Tatlo lang naman yung pwede nilang makalaban dito eh. Yung Miami, yung Milwaukee, tsaka yung Philadelphia. Ngayon, tingin ko ang layo masyado ng gap para sa kanila ng mga teams na yun. Kaya panigurado, finals bound na to.
Panglima, ang Golden State Warriors ay may malaking problema.
Nung mga unang part ng season, nagpapanalo sila. 6-2 ata yung record nila. Then suddenly, biglang lumabas yung mga problema nila. Maliban pa sa mga clutch or sa mga buzzer beater na binitawan ng kalaban. Kaya sila natalo kagaya ng sa Sacramento Kings at ito lang recently yung masakit na tira sa kanila ni Paul George na mahigit 20 ata yung lamang nila tas natalo sila. Ang nagiging problema ngayon talaga nila is yung maalat na shooting ni Klay Thompson. Pero may mga bright side naman kagaya niya ni Podziemski na alam mo maganda ang ipapakita ngayong season. Pero ewan ko bakit ba nila binababad pa to si Cory Joseph. Ibabad na lang to si Podziemski na talagang magaling sa opensa at depensa. Tapos itong si Draymond Green kung ano-ano yung pinaggagawa ngayon. Alam natin yun talaga yung laro niya, mangkulit. Pero medyo hirap talaga siya kontrolin ngayon ng team niya. Meron pa yung insidente na sinakal niya si Gobert. Yan tuloy ilang games din siya nawala na nagpa-apekto lalo sa pagkakatalo ng Golden State Warriors. Tapos si Chris Paul na injury pa. Ang dami talagang sakit sa ulo ngayon ng Golden State Warriors. Tapos itong si Wiggins, kala mo nawala yung laro niya last season. Magaling to sa opensa at depensa, tapos ngayon biglang nagsasasablay. Hindi talaga natin alam kung anong nangyayari sa mga player na to. Ang sabi, pangit daw conditioning ni Andrew Wiggins before pumasok yung season. Tapos yung depensa nila, yung interior defense. Ang tagal na nating sinasabi, kailangan talaga nila ng malaking sentro.
Ayan mga tropa, nakita natin ang limang katotohanan na hindi nating matatanggi na talagang nangyayari at mangyayari sa NBA season ngayong taon. Gusto nyo pang malaman ang mga problema pa ng Golden State Warriors, panoorin sa bidyong to. Mga tropa, usapang basketball! Thank you!